Alam mo na ba? Ang pelikulang Schindler's List, nineteen ninety-three, ay hango sa totoong kwento ng isang bayani na tumulong sa pagligtas ng mahigit one thousand two hundred Hudyo mula sa mga kampo ng kamatayan. Si Oskar Schindler, isang negosyanteng Aleman at miyembro ng Nazi Party, ay tumulong sa pagligtas ng mahigit one thousand two hundred Hudyo mula sa mga kampo ng kamatayan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Paano niya nagawa ito? Ginamit niya ang kanyang koneksyon at yaman upang bigyan sila ng trabaho sa kanyang pabrika, isang ligtas na lugar sa gitna ng brutalidad. Ang pelikula ay base sa nobelang Schindler's Ark ni Thomas Keneally at sa direksyon ni Steven Spielberg. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin ng kabayanihan at pag-asa kahit sa gitna ng pinakamadilim na panahon. Kung hindi mo pa napapanood ang Schindler's List, isa itong mahalagang pelikula na nagbibigay pugay sa mga buhay na naisalba at sa kwento ng isang ordinaryong tao na naging bayani.